Na guys, bali binalatan ko na siya bago ko po niluto para no more hassle na sa pagbalat. Imas na natin siya guys. Ang kakaiba lang dito is sa bisol kasi malambot siya kaysa sa saging. Pag nagmas, para siyang potato or para siyang sweet potato pag imas. Para maiba naman yung tinatawag nila cheese ball kasi nakita ko na yung potato cheese ball, banana cheese ball. So, ibahin ko naman, bisol cheese ball. So guys, lagay ko na yung asukal, then halo-haloin na. Gumamit na ako ng kamay para mas madali at mas ma-mix ng mabuti, pero gumamit ako ng plastic gloves. So, magbilog-bilog na, then ganyan lang. Then, lagyan ng cheese sa loob. Then, ganon, ganon. Then, bilog-bilog. Bilog ang mundo. Then, coated with egg. Then, cream. Breadcrumbs na hindi malitos ni Kuya Uloy ang crumbs. Sorry, Kuya Uloy. Nadamay ka sa aming vlog. Mamaya, kung masarap ba o hindi.
Hintayin natin muna maging golden brown siya, saka natin hanguin. Ayan na, malapit na siyang mag-golden brown. Na laging naka-online, mag-Facebook, tingin-tingin lang sa YouTube, at baka may madiscover kayo at may matututunan. Hindi lang yung nakita niyo ako na palagi lang ako online. Pero alam niyo ba kung bakit ako online? Kasi nanonood ako ng YouTube para sa mga yung paano magluto, paano ginawa ang ganyan. So, ganyan. Hindi lang ako isang mama na nasa loob ng bahay. May na-discover rin. At baka, malay mo, isang araw, gawin ko itong negosyo. Char. Walang true. Golden brown na siya. Maya-maya na. At pwede na natin itong ihaon or hanguin. Ang sarap kaya ito. <laughs> Sana lang masarap. Lakasan yung apoy kasi para hindi daling masunog or mapagod in Bisaya. Guys. So, lami siya. Ah, wow! Ganito pala kinalabasan niya. Saan na yung cheese? Ah, see! Yun! Wow!